Salamat, Princess, sa ating balita. Napanatili ni Bagyong Nina ang kanyang lakas habang patuloy ang napakabagal na pagkilos pahilaga. Para sa detalye, kasama natin ngayon si PAGASA Weather Forecaster Aldczar Aurelio. Magandang hapon, Zar.
Magandang hapon sa April.
Yes, ano namang status nitong si Bagyong Nina? Bakit nga ba napakabagal niyang pagkilos niya ngayon?
Sa mga oras ito ay napakabagal pa rin ang pagkilos niya at halos hindi umaalis sa kanyang kinalalagyan. At ito ay nasa layong 630 kilometers east ng Basco, Batanes. Kaya mabagal ang pagkilos nitong si Bagyong Nina dahil po sa dalawang high pressure area. Isa ay nasa bandang China at yung pangalawa nasa bandang Pacific Ocean. So ang nangyari po yan ay nakaka-impluwensya sa pagkilos ni Bagyong Nina.
So, ibig sabihin na itong high pressure area, yan yung dahilan kung bakit siya mabagal. Tama ba?
Tama.
Yes. At ano nga bang epekto nito sa ating bansa ngayon?
Ditong si Bagyong Nina ay walang direct effect sa ating bansa, kaya wala po nakataas na public storm warning signal. Kaya dito sa ating bansa ay patuloy tayong makakaranas ng magandang panahon at makakaasa pa rin tayo ng mga light to moderate rains or thunderstorm dito sa ating bansa. Dito sa Metro Manila, patuloy tayong makakaranas na fair weather at makakaasa pa rin tayo ng mga pag-ulan at thunderstorm. Maaari po yan sa hapon at gabi.
At balik nga tayo dito sa term na napakabagal. Kailan na nga ba siya lalabas ngayon ng ating PAR?
So, bumagal itong pagkilos ni Bagyong Nina na kahapon na inaasahan po natin na Sunday or Monday. Ngayon po ay inaasahan natin Monday or Tuesday pa next week.
Okay, at kahit naman na magtagal siya ng ganyan ay hindi naman siguro siya magkakaroon ng direktang epekto sa ating bansa.
Tama, kasi sa kanyang pagkilos at sa ating forecast track hanggang sa paglabas mismo ni Bagyong Nina ay wala pa rin direktang epekto sa ating bansa.
Okay, Zar, no, ito na nakikita natin sa ating mga screens. Yan ay kahapon, binabantayan daw natin yan na posibleng maging isang low pressure area. Ano na bang status nito ngayon?
Ngayon kasi hindi siya low pressure area at nangyayari po yan ay higupin mismo ni Bagyong Nina itong nakaulapas sa bandang kanan niya. So, ibig sabihin, unti-unti itong hihina o malulusaw itong mga kaulapas sa bandang kanan Nina hanggang ito'y mahigop mismo ni Bagyong Nina.
Okay, huling katanungan na lang, Zar, no? Balik tayo sa tanong ni Princess kanina at dahil nga magkakasweldo tayong over the weekend, ano bang magiging panahon natin? Maganda din ba ganito ka-araw or makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan?
Patuloy tayo makakaranas sa magandang panahon dahil una-una, wala pa rin direct na makakapekto si Nina dahil nabanggit ko kanina, hanggang sa paglabas ni Nina, wala pang indirect effect sa ating bansa. Kaya asahan natin sa weekends, fair weather tayo at makakaasa pa rin tayo Mga light to moderate rains at thunderstorm dito sa buong bansa.
Okay, maraming salamat, Zar.
Welcome.
Ayan po si Pag-asa Weather Forecaster Azar Aurelio para sa latest dito kay Bagyong Nina at sa magiging lagay ng panahon natin over the weekend. Magbabalik ang ating ulat panahon pagkatapos ng isang